Mga kapuso, hindi lang po mga boss ni Pangulong Noynoy Aquino ang nag-abang sa kanyang huling State of the Nation Address. Ang kanyang mga kapwa politiko ay personal na pinakinggan ang kanyang huling talumpati sa Batasang Pambansa. At isa po sa aking nakapanayam, ang pamilya Llamanzares. Kasamang dumating ni Senator Grace Poe ang kanyang dalawang anak na sina Brian at Hannah at asawang si Neil Llamanzares. Tinanong ko po si Senator Poe tungkol sa kanyang plano sa eleksyon 2016 at sa inaabangang anunsyo ni Pangulong Aquino kung sino nga ba ang kanyang i-endorso. Sabi po ni Poe, ayaw niyang pangunahan ang magiging desisyon ng Pangulo.
Hindi ko mapapagkaila kung sakasakaling matuloy ako, malaking bagay ang endorso ng Pangulo. Pero ginagalang natin na may partido siya at umpisa pa lang sinabi ko naman na ako'y nananatiling independent.
What I can say is, at least ready kami pag ready na siya.
At nang matanong naman sa gradong ibibigay sa Administrasyong Aquino,
Tingin ko mataas, mataas ang grado. Ayokong bigyan ng particular na numero.
at mga kapuso, nagkataon namang ipinagdiriwang ng mag-asawa ngayong araw mismo ang kanilang ika-24 na anibersaryo. Ano, may date ba pagkatapos?
Pagod na eh. Kaya ito na yung date namin ngayon. <laughs>